Ayan o. Mangga siya. So, ito na siya. Tapos na.
So, ayan nga po yung mangga na ating i-slice ng maliliit. So, ayan, niwa ko po siya sa dalawa. At pagkatapos niyan ay gagamitan po natin ng baso para madali po siyang matanggal yung laman. So, ganyan lang po kabilis. Ayan, ganyan lang po ang gagawin natin para madaling matanggal yung laman. So, ayun ulit, ganyan ulit yung gagawin natin. At pagkatapos po niyan is mag aano na tayo niyan, i-slice pagkatapos nating hiwa-hiwain lahat ng ganyan. So, ayan na po, ganyan. Pag slice-slicein lang po natin. So, ayan, ganyan. So, eto po kasi na mangga is overripe na po siya, kaya gagawin ko na lang po siyang ice candy. Kahit green-green pa po yung kanyang balat, overripe na po yan. Kaya napagdesisyonan ko na lang na gagawing ice candy para hindi tuluyang masira. Kasi yung iba nabulok na, kaya yan na lang gagawin ko. Gagawin ko siyang ice candy. So, nagtimpla na rin po ako ng ano kagabi, yung gatas na nilagyan ng asukal kasi niluto ko po siya sa apoy. Yan. So, lahat-lahat yan. Pagkatapos ay, yan na siya, itsura niya lahat. Natapos ko ng hiwa-hiwain. So, ayan, hiwa-hiwain na po natin yung pahaba and ganyan, maliliit. So, ayan, ganyan lang po yung ginawa kong pag-slice. Maliliit lang po. At pagkatapos naman po niyan ay manu-manuhin nating ilagay sa plastic. So, ayan, nilalagay ko po siya. Ayan. So, napakatagal ko pong ginawa tong ice candy na to. Halos apat na oras. Alas sais akong nag-umpisa, alas diyes na ako natapos. Quarter to ten po ako natapos na gumawa nitong ice candy na to. Talagang maano po siya, matrabaho. So, gayan, ganyan lang po yung ating gagawin sa paggawa ng ating ice candy. So, ayan, manu-manuhin lang po natin. So, ganyan na po yung kanyang itsura.
Candy.
So, ayan, tapos ko na po sa apat na oras. Yan po lahat ang aking nagawa.
Hmm. Please love and share and subscribe and follow for more. Bye!